Mga kapitbahay! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na?
I F M Live Drama na! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Amy. twenty-two years old, from Makati City. Lumaki ako sa komportableng buhay mga idol. Nagagawa ko lahat ng gusto ko. Nabibili ko lahat ng trip ko. At hindi ako sanay sa hirap. Thank God dahil masipag at madiskarte yung daddy ko. Kung hindi siguro dahil sa kanya, hindi magiging posible ang comfortable life na to. Kaya nga, hindi ako masyado nagwo-worry sa buhay eh. Dahil alam ko, hindi kami mawawala ng pera mga idol. Kaya I live life to the fullest. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli ito po si Amy. And I thank you.
Yeah!
Ayan.
Yes!
<laughs> Oh, yeah!
Oh, yeah! Salamat ah. Thank you, Amy.
<laughs> Thank you so much.
Yeah.
Hoy, ano ba?
Na, uy!
Huwag ka nang pumursina.
Sorry.
Ikaw talaga lasing na lasing ka na.
<laughs> Ito, nandito na tayo, uy. Bababa na tayo. Nakarating na tayo dito kay ano, Amy.
Uy,
Oh, nakakahiya naman, oh.
dito na pala, <laughs> Amy. Keep safe, ha. Di na ako makaan. Nahilo na talaga ako eh.
<laughs>
Okay lang, ano ba kayo? Sige na, umalis na kayo dito.
Oh, sige ah. Salamat, Amy. Sa susunod ulit ah.
Oy, thank you so much, guys.
Yes, thank you sa party party.
<laughs> Yeah, Amy, solid talaga.
Yeah, thank you. Woo!
O, ingat ha, ingat.
Solid, thank you.
Sige, ingat kayo. Alis na! Ayan. <laughs> Ay, grabe. Solid yun ah. Ah. Ah.
Naantok na ako.
Eh, Amy!
Dad.
Anong oras na? Ha? Tignan mo. Mag alas kwatro ng madaling araw.
Uh, Dad, sorry. Birthday kasi ni Tom. And may sineselebrate kami bago yung car ni Buboy. So, hinatid naman nila ako, Dad.
Sorry.
Don't worry.
Lagi ka na lang nagsosorry.
<laughs>
Ganyan ka na lang lagi. Buwi ka dito sa bahay ng lasing. Alam mo, napapabayaan mo na yung pag-aaral mo. Kailan ka ba titino?
Dad, relax. Kaya-kaya ko yung study ko. Di ba I told you, I'm running for cum laude. Kayang-kaya ko yan, Dad.
Hindi. Dahil dyan, nakapagdesisyon na ako.
What?
Papadala kita sa Cebu kay Lolo Isko mo.
Ano? Dad, ayoko doon. Ayoko, anong gagawin ko sa probinsya? I hate province. Dito lang ako, Dad. Marami pa akong gagawin eh.
Buo na ang desisyon ko at hindi mo na mababago ito.
Ha?
Kaya ngayong gabi, pack your things and tomorrow morning, we will leave for Cebu.
Dad, no! All of a sudden, biglang nag-change yung buhay ko, mga idol. Wala akong nagawa sa plan ni Dad na iuwi ako sa hometown niya sa Cebu. I never been here, mga idol. At wala rin akong balak na magstay dito for good. Pero sabi ni Dad, kung hindi daw ako magtitino, hindi ako makakabalik ng Manila at sa old life ko. Kaya here I am, kung saan lumaki si Dad, mga idol.
Ah, Daddy, dito mo muna si Amy pansamantala.
Ay.
Kapag hindi pa ito tumino ang babae na to, yung anak ko, di talaga siya makakabalik sa Maynila.
Ay, naiintindihan ko naman. At saka, eh, alam mo, para mabait naman yung anak mo. Ang aking apo na si Amy.
<laughs>
Oh, tignan mo, ah, gandang bata. At saka, artistahin pa.
Hindi naman po.
Ah, nako, anak, apo ha, alam mo na, dito naman eh, feel free ka kung gusto mo magliwaliw. At saka ipapakilala ka sa namin ni, ni Greg sa mga pinsan mo dito.
Oo nga. Sakto. Pwede kang sumama sa akin. Lalong-lalo na doon sa may ilog. Pwede tayong maligo doon.
Ha? Maligo sa ilog? Hello? Ba't ako maliligo sa ilog?
Ako, hindi.
Siyempre maliligo ako sa bathtub, no?
Para ma-experience mo naman. Para naman eh. Tingnan mo ha. May mga running waters doon. At saka pwede tayo mamingwit at maghuli ng mga sugpo. Mga ganun.
Sugpo? Anong sugpo?
Ah, sugpo yung, ano ba yun, Lolo Isko?
Ah, sugpo yung mga shrimp, mga ganon.
Ah, shrimp.
Yung, oo, yung, ah, ah, paano ba i-explain to na pwede mo kainin ba na ba, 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 butter, ano?
Ah, buttered shrimp, lo.
Oh, yun! Ba- butter shrimp!
Yeah.
Ah,
Dad, hanggang kailan ba ako dito? Three days? Three days is so tagal.
anong three days? Hindi. Mamamalagi ka dito ng dalawang buwan hanggang matapos ang summer.
Ah! Dad, ang tagal-tagal ng two months?
Oo, dalawang buwan ka dito kay Lolo Isko mo. Kaya magpakatino ka.
Oh my God.
And uh, Daddy, di na ako magtatagal pa. At marami pa akong meeting sa Manila na pwede nakasikasuhin. So dito muna to.
Ano ba yan?
<laughs> Ah, sige, anak. Dolly, ako ang bahala. Eh, kung uh, mag-enjoy naman ito eh, sasama ko naman siya dito sa mga palay. Papasyal ko naman siya dito.
O so anak ha, yung pinag-usapan natin. Maging matino ka dito sa probinsya.
Dad.
Maliwanag ba yun?
Yes. Ano pa yan, oh? Wala man lang signal. Kakainis. Ano ba to? Hindi ako makasend.
Oy, Amy!
Makapag-story nga lang, ayaw. Hoy!
Bakit? Ano bang hinahanap mo dito?
Greg, right?
Hmm.
Ba't walang signal? Hindi ako makapag-chat.
Naku, signal. Wala talagang signal dito. Yung signal, naandun pa sa may bayan. Kailangan mo pumunta doon para magka-signal.
Ah!
Tsaka hindi uso yan kasi, kasi dito sa, sa probinsya namin. Text, text. Wala, hindi, hindi kaya ng signal dito.
Pa naman yan? Nakakaboring naman, oh.
Ay nako, ganito na lang gawin natin. Puntahan na lang natin si Lolo Isko. Naandun oh, nasa palayan. Halika!
Ah, aray!
Sumama ka!
Ayoko!
Halika!
Oh, ano problema?
No! I'm so bored. Ano bang pwedeng gawin dito? Nilalamok na nga rin ako, oh.
Ay, <laughs> oh, halika dito. Ah, tingnan mo, nakikita mo itong mga palayan. Oh, tuturuan kita magtanim ng palay dito.
Ha?
Oh, pero, ba,
Ayoko!
Kakapa, kakapaayos ko lang, kakapa-pedicure ko lang, Lo.
<laughs>
Naka-gel polish ako. Ayoko. Kakapa-nail extension ko nga lang eh. Ano ba yan?
Ah, hindi, hindi, hindi pag, uh, pag nasira ba yan, eh di ipaayos ulit natin. Pero bago tayo magpaturo ko sa iyo yung pagtanim, anak, eh, tignan mo dito yung mga niluto ko.
Ay.
Oh, gayon ka lang makakatikim si panigurado nito.
Alin?
Meron na nilagang saging.
What's that?
Paborito ko yan. Oh, ito rin. Meron dito nga inihaw ni Greg. Yung uh, inihaw na hito, isda, hito. Oh, yan oh. Oh.
Ayoko niyan.
At saka ito, ito ang uh, hinahanap-hanap ng papa mo pag pupunta dito. Oh, ito oh, ang palakang bukid.
Ha?
<laughs> Sarap to.
Oh my God! Kinakain niyo yan palaka? That's disgusting.
Wala, usong-uso dito yan.
Ew.
Eh, yan pa nga hinahanap ng mga pinsan namin pag pupunta dito galing Maynila eh.
Yuck! Lo, wala ba ditong salad? Kasi I'm on a diet. Strict diet ako dito, Lo.
Ah, salad. Ano ba yun? Yung salad? Yung may fruit salad ba?
No! Like Caesar salad. Like ganon. I need salad. I need vegetables.
Ah, Lolo Kiko, ang hinahanap niya ay yung mga gulay-gulay. Tama ba ako, Amy? No?
Yeah, the gulay. I don't eat that.
Ah. Ah, okay. O, so, o sige, sa susunod eh, eh handa ko sa inyo yun. Pero for now, ito muna ang kainin natin. Alam mo ba? Eh, itong uh, paborito to ni daddy mo.
Ay, anyways, babalik na muna ako doon sa bahay kasi ang init-init. Hindi ako nakapag-sunblock. Baka umitim ako.
Ah, hmm. Alam mo, apo, yung daddy mo, si Dolly.
<sighs>
Kaya na, alala ko dito sa may, ay, eh, palayan. Tumatakbo-takbo pa yun dito nung bata pa. Eh, natatakot nga kami mag-asawa nung nabubuhay pa yung lola mo. Eh, minsan nga, eh, nakita namin doon, sumubsob sa putikan. Diyos ko po, ganun kal kakil, kalikot ang uh, daddy mo, Noli. At ito, eh, kinakain mo. Yan, ito, pag umuwi iyon, galing ng Maynila, eh, ito yung pinaghahanda niya sa amin. Itong uh, isda na hito, papaihaw sa, sa, sa amin. Eh, <laughs> alala ko pa nung bata pa siya. Eh, lagi niyang sinasabi na tutuparin niya at mag-aaral siya ng mabuti. Kaya ako, Nag, ginawa ko ang lahat para sa kanya. E, tignan mo, binenta ko yung mga lupain, yung mga sakahan, pati yung fish pond, para makapagtapos siya ng pag-aaral. O, tignan mo, sa sakripisyo, sa sakripisyo namin, o, tignan mo naman at nakapagtapos at abogado na ngayon yung daddy mo.
Talaga, Lo? Eh bakit di kayo sumama sa amin sa Manila? Bakit nandito lang kayo sa Cebu? Okay naman dun sa Manila.
<laughs>
Bakit nagtsatsaga kayo dito sa old house nyo? Super dumi na, tsaka ang liit-liit lang.
Ay, alam mo, apo, ayan lagi ang sinasabi sa akin ni, ni, ni Noli, na doon na lang sa Maynila. Pero dito na kasi ako nasanay sa probinsya. Hindi ako sanay doon sa Maynila. Hinahanap-hanap ko pa rin dito sa probinsya. Eh parang uh, nandito yung lakas ko.
Dami nyo na palang nasacrifice para kay Daddy, no?
Ay,
Paano naman kayo, Lo? Eh, matanda na kayo. Sino nag-aalaga sa inyo dito? Wala kami. Na, lahat kami nasa Manila.
ay nako, ay na si Greg. Pinsan ni daddy mo. Yan yung kasama ko dito. Pero hindi naman kami pinapabayaan ng daddy mo.
Kahit na.
Pagka minsan eh, pinapasyal din ako sa Maynila. Minsan nagpapadala dito. Eh, ako lang talaga yung matigas ang ulo. <laughs>
<laughs>
O sige, kumain kayo ng kape. Gusto mo ng kape? O, kuha ka na dyan.
Sige po. Thank you po. At this point, hindi ko akalain na sa ganitong buhay pala nagsimula yung daddy ko, mga idol. Sa pagtagal ng stay ko dito sa Cebu, mas marami akong nadidiscover about kay Dad. At pati na rin sa Lolo Isko ko. I never thought na marami rin palang natulungan si Dad dito sa Cebu. Marami siyang batang napag-aral. Pero napaka-humble pa rin ng daddy ko. Bilib na bilib nga din ako sa lolo ko eh. Dahil kahit gaano pa naging kayaman yung anak niya, mas ginusto niyang manirahan sa simple at payak na pamumuhay dito sa Cebu. I know maraming siyang sinakripisyo para kay Dad. At magmula nun, mas minahal ko pa si Lolo Isko.
<coughs> Oh, sakit ng balakang ko.
Lo!
<coughs>
Hala! Lo, ang sama ho ng ubo niyo ah.
Eh, wag mo akong intindihin na po. <coughs>
Eh parang iba na ho yung ubo ninyo eh.
Ano talaga kapag tumatanda na. <coughs>
Teka lang, Lo, gusto niyo ba tawagan ko si Dad? Pupunta ako sa bahay, papasama kay Greg para madala na kayo sa Manila.
Ah, no, no. Wag, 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 wag mo gagawin yan, apo. At saka, wag mo nang istorbohin yung daddy mo. Alam ko na si daddy mo busy yon. Eh, ayaw maistorbo doon.
Eh paano naman kayo, Lo?
Eh,
Sabi ko sa inyo, Lo, madami pong magagaling na doktor sa Manila. Kaya po pag doon kayo nagpagamot, for sure, maalagaan kayo na maayos, Lo.
hayaan mo, simpleng ubo lang ito. Alam mo, apo, ha? Eh, ang gusto ko lang naman sabihin, eh, hindi ko nasabi nung nakaraan. Eh, mahalin mo yung daddy mo, ha? Huwag kang mag- matigas ang ulo. Mag-aral kang mabuti, ha?
Oo naman po.
Dahil sa darating ang panahon, kayo lang naman dalawa magka, magkakampi.
<sighs> Pagaling ka, Lo, ha? Ay, nako.
Uy!
Uy!
Hapon na. Ano ginagawa mo dito sa Lampasigan?
Eh, nag-aalala ko kay Lolo eh. Ang sama kasi ng ubo niya. Eh, gusto ko na talagang umuwi eh. Hindi para ano ha, umalis dito ha. But, gusto ko na kasing mapatignan si Lolo.
Naku! Di papayag si Lolo Isko niyan. Eh, di ko lang alam ha kung okay na sila ng daddy mo eh.
Ah? Ano ibig sabihin?
Ay,
Parang okay naman sila ah.
sorry, nadulas ako ha. Pero atin-atin lang to ha.
Bakit?
Kasi si Lolo Isko at saka si daddy mo, mga ilang taon na rin yung nakalipas, nagkasagutan kasi yan eh.
Bakit daw?
Nagsamaan ng loob. Eh, ilang araw, ilang taon sila hindi nag-imikan yan eh.
Ha?
Kasi nakapagsalita ng, nakapagbitaw ng masasamang salita si, si Daddy mo Noli kay Lolo Isko. Tapos dinamdam ni Lolo Isko yun. Tapos lahat ng mga ari-arian ni Lolo Isko, pinagbebenta.
Ha?
Oo, kasi isa lang naman na anak niya eh. Tsaka mahal na mahal niya si Daddy mo Noli. Tapos yun pa yung sasabihin sa kanya. Kaya parang nawala ng gana si Lolo Isko. Pero tumutulong din si Daddy mo Noli dito sa community. Patayo siya dito ng health center, tumulong siya sa barangay, at saka yung pag nagpasok ka na, magbibigay din siya ng mga school supplies. Ganon kabait si Daddy Noli mo dito sa lugar namin.
Eh bakit di sila okay ni Lolo? I thought okay sila.
Balita ko kasi noon, si Lolo Isko at saka si Daddy mo Noli ay ayaw niya papuntahin sa Maynila. Ayaw niya pag-aralin. Si Daddy mo Noli, gusto niya dito lang sa Cebu. Eh gusto ni Daddy Noli mo sa Maynila. Kaya ayun, nagkasagutan sila. Uy, huwag mo sasabihin yun ah.
Oh my God.
Baka sabihin mo, ako nagchismis sa'yo.
Salamat ah.
Ay, bakit ang daming tao sa bahay ni, ni Lolo Isko?
Ay, Diyos ko. Hoy! Amy!
Ha?
Greg!
At, ano, ano po nangyari?
Bakit po? Diyos ko, ba't kailan kayo umuwi? Si Isko! Inatake sa puso! Ano?
Ano?
And just like that, my Lolo Isko died, mga idol. Hindi ko mapaliwanag kung gaano kasakit yung nararamdaman ko. Dahil sana, nagkaroon pa kami ng maraming oras together. Sana nakabawi pa ako sa kanya. Sana, mas nakilala ko pa siya, mga idol. At sana, mas napasaya ko pa siya. Sana nga naalagaan ko rin siya tulad ng pag-aalaga niya kay Dad eh. Para lang marating ni Daddy yung pangarap niya. Sana nabigyan ko rin siya ng comfortable life tulad ng meron kami ngayon, mga idol. Ang dami kong regrets. And how I wish makabawi ako kay Lolo.
Ah,
No, Dad, kung may sasabihin ka kay Lolo, sabihin mo na ngayon. Dito mismo, sa dagat na to.
ah, anak, hindi ko masabi kay tatay yung mga nasa puso ko. Pero sana kung nahintay niya ako na bumalik dito sa Cebu. Ito lang yung gusto ko sabihin sa kanya. Tay, Salamat. Salamat sa lahat ng sakripisyo mo. Salamat sa pag-aalaga mo sa akin. Dahil kung hindi sa inyo ni nanay, hindi ako makapagtapos sa pag-aaral ko. At kahit na naging pasaway din ako, mga tinanggihan ko yung mga gusto ninyo. Naandyan pa rin kayo. Hindi pa rin nagbago ang pagtingin niyo sa akin. Kaya kung bibigyan pa ako ng pangalawang pagkakataon at maririnig mo ang aking mga sasabihin, mahal na mahal ko kayo. Tay, walang ibang ama, walang ibang tatay ang makakahigit pa sa pagmamahal ninyo sa akin. Nag-iisa lang kayo, Tay. Nag-iisa lang kayo.
Dad, proud na proud sa'yo si Lolo. At mahal na mahal ka niya.
Salamat, anak. Salamat.
You sheltered me from harm, kept me warm, kept me warm. You gave my life to